Dahil Sabado night, nag night ride kami sa gabi. Wala kaming magawa, kaya yan, nagtipon-tipon kami. Yung mga hindi mo pa, hindi namin pinagplanuhan, ayun pa yung natutuloy. Tapos, ito na yung kalandian na naganap.
Hindi ko kabisado, sinundan ko lang sila eh. <laughs> Ang sarap pala may O B R. <laughs> Ito pala feeling.
Alam ko babae yung angkas mo, sexy.
Oh, ang sarap na O B R eh. Oh.
Winner, parang riding in tandem eh.
Kaya ang binabaybay na namin papuntang Marikina.
Abot na.
Tapos pupunta kami sa Angono, sa Tagpuan. Yung sikat na kapihan dito sa Angono na marami nagkakape. Tapos pagdating dito, ahon pala.
Kaya, kaya na motor natin yan eh. <laughs> Kaya! Kaya naman eh. <laughs> Oh, kaya naman eh. Pagkakano. Oh, dito tayo sa Tagpuan. Tagpuan session. Ay, gago, tayo. Bayaran na lang kita, lo. Dito na tayo.
Ito na yung sinasabi ng angkas reveal. Lalaki pala angkas ko, minsan na lang magkaroon ng O B R. Lalaki pa.
Doon tayo sa kotse. Doon daw, doon daw. Tinatawag tayo ni Bossing. Eng, eng, eng! Akasya pa daw si Liit. Akasya si Liit.
Ayan, tangina, huwag lang yung big bike.
Ay, ay.
Ito na yung kape na pangalan na Tagpuan, pero wala na, wala naman kami katagpuan dito. Pero ang ganda pala talaga dito, no? Mailaw paggabi. Pero hindi talaga kami dito, oh, nagkape sa Tagpuan. Dito sa kabila. Yan, tamantambay lang kami dito. Pero hindi talaga kami magkakape. Tatambay lang kami at magpapahangin kasi wala kaming pera. Buti na lang mabait yung may-ari dito na. Sabi namin, pwede ba tumambay? Pwede naman daw. Yan, tamang tingin-tingin sa taas kasi wala kaming pambili ng kape. Ganda pala talaga, nakaka-relax kahit wala kang pera. Pare-relax ka dito. Basta mabait yung may-ari.